Okay, magandang umaga mga ka-TH. So, papaliwanag ko naman sa inyo yung sign ng giveaway na ito. Itong sign na ito is footmark. Ito ay right footmark na may isa, dalawa, tatlong dots. So, saan ang deposito nito? Dahil nandiyan siya sa tubig at may natutubigan siya, so water element. At may tatlong dot, automatic south na siya. South position ito, nasa north ang load. So pumunta ako ng north, nagkalap ako doon, natagpuan ko yung spot. So hukayin. Hukayin. Galing sa mother code, siya ang 315 degrees. So give away. Give away ang 315 degree, 45 degree. Give away. Ngayon, ito na yung marker na nakita ko doon. Man-made yan, legit yan. Pantay na pantay yan at may ano yan dyan? Tabas. Ayan. Dig down yan. Dig down. So, yan ang giveaway. Yun ang spot. So, ito naman, galing dito sa spot, kung pasa ko ng 315, tatamaan din itong may tabas din na para siya ang right foot mark. Para siyang right foot mark. So, automatic na ang load niyan is nasa 135 galing sa kanya. Ayan, yung spot. Bato dito. May dot yan. Tatlong dot yan na. Nabato na yan na nakapunta siya dyan sa spot. Doon sa spot. Kung ko makita dito yung ginuhit ko. Ayan yung target. May bato doon, may bato dito. Ito yung target. May dot yan, no? May dot yan dyan. Tapos may dot pa yung katabing ano, naka-pointer dyan. Ayan, ibang site yan. So yan mga ka-TH, yan ang giveaway o pampuhunan. Tapos galing naman doon sa papunta kang 135 mother code, sa west niya may load nasa gitna ng sapa. Big load yun. Sa S din niya may load. Big load din yun. Huwag niyong gagalawin yun kapag galing mother code. S west. Nagiging giveaway din yung west kapag marami sila at nakaposisyon na sa green degrees din yung dalawa, yung medium at big load. So nagiging giveaway na din yung sa west. Pero dahil sa area nito, apat lang sila. Ang giveaway nito galing dito, punta ka ng 135 in the mother code. Galing naman doon sa mother code, punta kang 45 degree. Yun ang pampunan at ito. So dalawa ang giveaway. So swerte. Dalawang giveaways natin dito.
Yan, dalawang giveaways natin. So kung kukumpasan siguro ito, papunta dun sa isang giveaways, baka ito yung nakaposisyon sa S-West. Kasi yung load din ng big load, S-West din. So para silang kwadrado. Dahil may sign doon na sa stone map na apat na deposito. So check na. Pero malayuan yan ha. Hektarya yan, layout niyan. Malawak yung sakop niya. Hindi basta-basta. So dapat kayong mag-explore sa area nyo. Pero bakit ko natagpuan yan? Sinundan ko ng sinundan yung mga pointer, yung mga dots, hanggang sa natagpuan ko yung tamang spot. Ito. May dot ito, dot din dyan. So yan ang guhit oh. Dot yan, tapos papunta doon. Yun ang bato na may ito na siya. Yun siya. So ginuhitan ko dyan, tapos may dot pa dyan. Nakapunter niya na dyan. So ayan ang spot. Yan ang pampunan natin. Ito ha. Yan ang footmark sign. Giveaway sign pag ganyan. Kadalasan ng load niyan S, oh, S 45 degree north S. Lagi siyang nasa norte. Norte or south. Pero depende sa mga trail marker. Pero kapag wala na siyang trail marker, so on the spot nandun na sa kanya. Basta sundan nyo lang lagi ang mga dots. Kapag hindi nyo na masundan yung dots, basahin nyo ng maayos. Tapos puntahan nyo, magdala kayo ng kompas para may tama nyo yung at pupuntahan yung area. Kasi baka tamaan nyo yung mga decoy. Talagang tatamaan sa kompas talaga. So yan mga ka-TH, God bless. Bansai, happy happy hunting sa inyong lahat.